Ginulat ng Pilipinas ang mundo ng basketball dahil sa pagtalo nila sa Latvia. Kumpleto nilang dinumina ang laban mula umpisa hanggang sa dulo kung saan ay hindi nakatikim ang kalaban ng kalamangan. Ipinakita ni Justin Noypi sa world rank number 6 na katunggali kung bakit siya ay tinawag na Magic Brownlee. Ang kanyang mahika ay pinatunayan niya na hindi lang pang Asia kundi pang world class din. Ito ay matapos niyang pangunahan ang Gilas sa mahalagang laban kung saan ay halos magtala na siya ng triple-double, 26 points, 9 rebounds at 9 assists ang kanyang pinasabog sa powerhouse team. Bukod sa kanya ay nakatanggap din ng malakas na suporta ang Gilas mula kina Kai Sotto na mayroong 18 points at 8 rebounds, 12 points kay Dwight Ramos, 11 points kay June Mar Fajardo at 10 kay Chris Newsome. Sunod na haharapin ng Gilas ang Georgia na tinambakan ng Latvia sa opening day. Ang magiging panalo nila doon kung sakali ay masisigurado nila ang pagpasok sa semifinals. Narito pa ang highlights ng magandang laban ng ating Gilas Pilipinas at ng Latvia. 8-0 run ang naging panimula ng Gilas sa opening quarter, sa pinagsamang malakas na depensa at mainit na opensa nila na hindi nagmintis ay naungusan nila agad ang Latvia sa laban. Pero matapos ang pangangapa sa umpisa ng laro ay umiskor sa kanilang sumunod na tatlong posesyon ng Latvia, ngunit ang Gilas ay ramdam pa rin ang kanilang momentum, sila ay nakalalamang pa rin sa laban. Ang Gilas ay 8 of 12 sa field sa unang 6 na minuto ng period at hawak ang 10 kalamangan. Ang 5 straight points ng Latvia ay mabilis lang din nilang sinagot ng limang sunod para ibalik sa 10 ang kanilang abante. At ang kanilang run ay hindi pa doon natatapos dahil nagtuloy pa yon sa 11-0 na diniinan ng buzzer beater 3-pointer ni Perez para gawin pang 16 ang kanilang lamang sa pagtatapos ng period. Ang abante ng Gilas sa second quarter ay umabot pa ng 18, subalit ang Latvia ay tinapyas yon sa 11. Sila ay panandaliang nanlamig sa laban ng mahigit 2 minuto, bago yon tapusin ni Brownlee ng isang breakaway dunk. Sa huling isang minuto ng first half ay naibaba na ng Latvia sa 9 ang pagitan ng score. Salamat sa effort ni Brownlee, ang Gilas ay muling nakalayo ng 18 bago ibaba yun ng Latvia sa 16 sa pagtatapos ng period. Mula sa 3 ni Sotto sa ikawalong minuto ng third quarter ay napalaki pa nila sa 19 ang kanilang distansya, nakabawi din ng 3 ang Latvia subalit 4 points ang naging tugon nila Ramos at Sotto. At ang kanilang kalamangan ay lumobo na sa 20, muling binawasan yun ng tatlo ng Latvia pero sa mga puntos nila Fajardo, JB at Ramos ay biglang umabot na sa 26 ang kanilang lamang sa huling 3 minuto ng period. Ang ilang beses na pagkakamali ng Gilas ay sinamantala ng Latvia, sila ay nakagawa ng run at naibaba nila ang abante ng Pilipinas sa 18, pero yun ay tinapos ng tres ni Perez para ibalik sa 21 ang pagitan. Ngunit sa final quarter ay ipinagpatuloy ng Latvia ang kanilang rally, ang kalamangan ng Gilas ay dahan-dahan nilang naibaba sa 10, ang crowd ay muling nabuhay, wala ng 5 minuto bago matapos ang laban.
Ang halos 4 na minutong pagkakapako ng score ng Pilipinas ay binasag ni Brownlee. Ang Latvia ay sinagot ang kanyang basket pero pagbalik nila sa opensa ay 4-point play ang naging pagbawi ni JB. Pero ang Latvia ay hindi pa tuluyang bumabagsak, ang lamang ng Gilas ay hinila nila pabalik ng 8 puntos. Ang Gilas ay ilang beses nilang napigilan sa opensa, mahigit isang minuto na lang ang natitirang oras. Pero dahil hindi na nila kakampi ang oras ay hindi na rin nilang nagawang makalapit pa ng husto sa Pilipinas. Ang Gilas ay wala nang gagawin kundi ipasok lang ang free throws at hintayin tumunog ang buzzer.